Naparoon na po ako sa aking kumari na si Maring Rosalinda. Tingnan natin yung kanyang buhay ngayon. Paparin na yan na ang kanilang bahay. Hello, Mars!
Hi!
Kamusta? Ano yung nagulay? Ano yan?
Ubod! Nagagulay ako ng
Ubod ng ano, nyog? Ay!
ubod ng nyog.
Ubod ng nyog. Ito yung kanyang anak na lalaki. Ito yung kanilang pamumuhay dito sa probinsya. Yan. Yan si Mari. Nakabigay man ako ng tulong sa kanya pero hindi sapat. Kaunti lang din, di palagi. Yan. Siya ay nagugulay ng ubod ng, ay, nyog. Ubod ng nyog.
Ubod ng nyog.
Ubod ng nyog. Agisahin yata ni Mari.
Design ko daw sa manok.
Yan. Ito yung kanilang ano, bahay nila. Ha? Ay, kuhaan natin. Sana po meron naman pong may mga pusong mamon na makatulong sa aming kababayan dito. Siya po'y nagagawa ng pamaypay para may pangsadline siya. Tumutulong siya sa kanyang asawa. Pambili-bili naman ng bigas. Magkano nga ang kita, Mars? Ganoon lang, kaunti lang ang kaunti ba na?
150, 1,000.
150 isang libo ng pagkalaon <laughs> gawin. 150 isang libo.
150 ang 1,000.
Anong pagka...
1,000 pamaypay, 150.
Anong unti? Anong unti lang, tas anong pagod. Tingnan ko muna yung ano ninyo, Mars, ano. Yeah, tingnan natin yung ano mo. Ito yung kanilang...
Aming bahay na bulok.
Okay lang yung bulok, wag lang nakaw.
Yan. <laughs> Aming bulok na bahay na gusto kong maayos.
<laughs> Ito yung kanilang bahay. Yan, oy.
Yan.
Ito yung sa kanilang ano. Malay may...
Huwag na sa loob, Marsa, nang kaya ang dumi.
Oh, okay lang yun. Wala namang problema.
Huwag na dyan sa loob. Dito na kabila.
Wala lang. Okay lang yun. Wala namang problema yun.
Yan, ang aming bahay.
Oo. Ito yung sa kanilang... Ay, ano yun?
Pakita.
Ito yung bubong nila.
Yan, sira-sira na.
Sira-sira na yung kanilang ano. Sana po mga ka-subscribe, meron naman pong maaawa po sana. Kahit yung bahay na lang po nila mapaayos.
Kumakatok kami sa inyong puso na mamon. Ito yung, ano natin, Mar, atin yan.
Hindi Martin na ako sa kabila. Wag na.
Okay lang yun, okay lang.
Din.
Parang ano,
Din. Oh, mas masira din talaga.
sira.
Mas ano talaga din. Mas ano talaga din eh. Yan. Aming bahay.
Yan, extension, extension yung kanilang bahay.
Oo. O, diba?
Ay, may extension, extension.
Sira.
Oh, tapos higaan ni anak niya. Tapos ito.
Yan ang aming sira-sira na.
Ayan, sirang-sira na pala ito. Ay, saan kayo natutulog, Mars? Sa labas lang?
Sa kubo. Sa kubo lang.
Ah, sa kubo lang kayo? Ah, ito yung bahay po nila.
Kubo lang. Kaya, yan.
Ay, yung saingan ninyo doon na rin sa labas. Ah, siya na yun.
Yan, kubo namin.
Ah.
Oh. Kaya sira-sira, wala na kami matuluyan dito sa loob. Yan, yan.
Tingnan po, kasubscribe. Sana po, meron naman pong may maawa.
Tingnan mo yung aming ano. Napaka...
Ilang taon na kayo rin, Mars? Ano, ganito yung ano ninyo.
Ang pamumuhay na namin dito ay kung kami abilangin ay parang ano na. Ano na to, 5 years sa pagkalipat namin dito. Na pagmula nung nagiba ng na 2000 sa ano yung 2017.
Ang tagal na, no? Tapos hindi pa kayo nakaano. Hindi kasi, ano yung kita ni, ano, darling mo.
Hindi pa kami nakalipat dito.
Hindi sapat.
Hindi sapat.
Kaunti laang din.
Kaya
Pagkain lamang.
pagkain lang, pero yung sa pagdating sa bahay, wala na.
Yun ang bahay po nila, oh. Wala na silang pang, ano. Ito yung bahay nila.
Yan, butas-butas na ang aming din bubong.
Yung bubong nila. Nag-shower pala dito pag sa gabi.
Oo, March. Kaya doon kami natiis sa kubo.
<laughs> Ah, dito po sila.
Yan.
Ikot-ikot po tayo. Tapos yung CR ninyo, yan na yun.
CR namin.
Ayan po. Ito yung CR po nila rin.
Yan, CR.
Yan yung CR nila.
Yan.
Nakalibre ba yan? Ay, CR.
Yan yung sa ano na parang bigay.
Bigay? Ah, bigay daw ng gobyerno. Ah, gobyerno ba yun?
Hindi, bigay lang yung bowl.
Ah, bigay lang.
Pero yung drum, inano na namin.
Ah, ah.
Kumbaga sa ano, inano na namin. Binili lang. Mura lang naman pagkabili. Parang sira-sira din.
Yun lang pala yung kanila, ano pala, subscribe, yung kanilang kusina ay nandini sa labas. Ito na pala yun. Ito yung lutuan na pala nila. Tapos nag-shower sila doon kapag nag-aulan. Ayan. Ay, yung pagkain ninyo, Mars, kamusta yung ano naman ninyo?
Yung pagkain sa patla, ah.
Yun dito ang ano nila, lutuan.
Yan, yan, lutuan namin.
Tapos, yun po kanilang ano, dito sila nagahigahi, ano, ay lutuan, tapos pahingahan, tapos dito sila natutulog sa gabi.
Yan, dyan.
Dito sila natutulog sa gabi.
Yan.
Puro <laughs> puro damit.
Nakawa din naman yung buhay. <laughs> Yan, okay lang yun, okay lang yun. Yan. Tayo, hanap buhay niya pamaypay. Anong kahilingan mo po, Mars? Malay may meron palang maawa pala na ano.
Sana naman po ay merong tumulong sa akin na magawa kahit papaano yung aking bahay.
Yung, oo.
Kahit paunti-unti lang po naman.
Kahit na.
Yun ang aking kahilingan.
Dahil, anong, nabagyuhan na ulanan.
Ang hirap po pag naulan na. <laughs> Tulo na. <laughs> Wala na to.
<laughs> Naga-shower sila.
Wala nang ano. Dito lang kami sa kubo.
Nakwala silang. Ito lang yung tulugan po nila.
Na pag nagabagyo, nagalakas, nadigdigan ko lang yan ng manta.
Ah, dito lang din kayo kapag nagabagyo?
Oo, Mars.
Ah, di ka nalipat.
Oo.
Kahit,
Hindi yung pag yung kaya naman. Pero yung pag yung bagyong-bagyo na talaga, doon kami kay Ate Bibi.
ah, nalipat kayo. Maganda sana no, kung yung bahay mo ay bato, hindi ka nalilipat kasi ano na, matibay na siya.
Hindi talaga. Mm.
Sana po mga kasubscribe ay kumakatok po kami sa mga puso po na mga mabubuti na yung kanilang bahay ay matutulungan man lang at yung bahay na lamang ang maano sa kanila para meron silang matulugan na maayos.
Mm.
Pag sa oras na mga magbagyo ay hindi na po sila lilipat kung saan saan pa.
Mm.
Yun po talaga yung bahay po nila, wasak-wasak.
Wasak-wasak na talaga. Mm.
Tagal na pala nila dito.
Ang tagal na, 5 years na yan.
Tapos hindi sapat yung kita ng kanyang asawa dahil construction worker. Tas wala ditong si paring ano, wala dito.
Wala po. Nasa, ano, nasa kabila.
Sa kabila pa nagtrabaho.
Doon siya nagatrabaho.
Tapos ang tagal pa makauwi.
Nakita lang naman niya, pang saktuhan lang din sa pag-aaral ng mga bata.
Pag ano lang, pagkain.
May ano, pangkain. Yan.
Sana naman meron namang maaawa po naman. Ay ako naman, ang maitulong ko lang kaunti, hindi rin naman tapat, hindi naman sapat yung maitulong ko rin.
Mm-mm.
<laughs> Kaunti lang din po talaga.
Kaya nakatok po kami sa inyo.
Sa inyong puso na mabubuti, sana po naman ay maawa po kayo na makapagbigay man lang po ng tulong. Kahit naman kakaunti, kahit na ito na lang pong bahay po nila ay mapaayos at dapang anong nga nito, yung parang nasa squatter.
Ano lang, parang ano lang, yun, tagpi-tagpi.
Tagpi-tagpi lang kasi. Tagpi-tagpi lang talaga po yung bahay nila.
Patong-patong yung yero.
Tapos bulok na pati yung mga kahoy nila sa taas.
Oo, bulok na, Mars. Talaga, magiba na yan. Isang ano na lang, talagang giba na siya.
Maano na siya. Ikot.
Isang, kaya talagang gustong-gusto ko siyang magawa.
Maikot tayo po dito. Ito po yung kanilang ano, mga kawayan at saka ano yan.
Mars, yung sa baba na pala yan yung panty.
<laughs> Yung mga kawayan, kailang dingding, tag-aray, singkamas, tagpi-tagpi.
Pumapantay. Yan.
Ayan, tagpi-tagpi yung kanilang ano, bahay.
Bahay. Talagang butas, as in talagang butas na butas na talaga siya.
Kaya dun sila po sa labas natutulog.
Ayan.
Yan po ang kanilang ano,
Butas na butas na talaga yung
butas na butas yung kanilang pamamahay. Sana naman loobin ng Panginoon, meron man lang makatulong po sa inyo para mabigyan man lang kayo ng tulong, kahit man lang maipaayos yung
aming
bahay ninyo. Malay pala, loobin ng Panginoon, may maawa po sa inyo. Ito po yung kanilang pamamahay. Nandito po kami sa probinsya ng Marinduque.
<laughs>
Nandito po kami. Marinduque po ito. Ang dami po ditong mga ano, dapat tulungan, yung sobra talaga nilang mahirap na hindi na po nila kaya po talagang maka-akyat po talaga sa yung kung sabihin makakamit ng medyo mayos-ayos na pamamahay kasi sa hirap po naman ngayon. Tapos yung kita na lang asawa niya ng pagkaunti-unti po talaga. Yan po, nakadikit pa sa kabilang pader. <laughs> Kailan bahay po ay nakadikit pa po sa kabilang pader, sa pader nung ano yun, bakod.
bakod.
O yun doon, oh, yun, nakadikit doon, hindi nakalibre.
Pinantay.
<laughs> Nakalibre pader na.
Ay, water na talaga.
Kaya yun ang ano, sana loobin po naman ninyo. Meron naman kayong mga maitulong po naman sa aming kababayan po na nangailangan po ng tulong. Tapos siya, nagpursige po siya na nang huhuli. Ano yung nahuli mo nga ni Ma? Nanghuhuli siya ng shells para sila may maulam. Tapos siya ay naghakot ng surilap dun sa kabundukan. Yan, binubong niya yan.
Ako <laughs>
Oo, siya ang nagbubong yan. Yan.
nagpakahirap ako.
Nagpakahirap siya. Tapos pagdating pa niya ng pagmaypahinga-pahinga naman, siya ay nag-sideline din sa pamaypay para meron naman siyang mapabili ng bigas kahit mura. At least meron. Oh. Hindi po siya tamad. Sa madaling salita, siya po'y masipag. Dahil may mga anak po siyang nag-aano yung nag-aaral.
Nag-aaral po.
Ilan yung dalawa nag-aaral po si Mars, ano?
Dalawa po. Isang first year college at isang grade 8.
Oh.
May 3 taong gulang pa po akong maliit.
Ah. Paano mai-budget yung kita nung anong hirap pag-budget pa naman, ang pagkamahal pa naman ng bilihin pa naman talaga.
Kaya nga ni po, kaya tanghirap po talaga.
Sana ay
Talagang hindi magawa yung bahay <laughs> namin.
okay yung bahay nila, babay palagi. Kaya dito na lang sila natutulog.
Ito yan, daan.
Sa kubo-kubo na lamang nila. Ayan. Ito yung kubo-kubo nila. Oo. Kaya sana meron namang maaawa sa mga nanonood po, sa mga nanonood po sa akin, sa mga viewers ko po na 38.8 thousand. Sana po meron namang makatulong po na kahit kaunti lang na matulungan po na yung isang taong nangailangan po ng tulong na karapat-dapat po din nating tulungan. At saka yung mga subscriber ko po ay salamat po sa Diyos dahil kayo po ay nanatili pong nag-subscribe po sa aking channel. At yun, Mars, ang kahilingan mo na yung
Opo, na kaunting tulong laang po naman para sa aking bahay.
kahilingan po talaga niya bahay kasi importante po talaga ang bahay.
Importante. Lalo na pag nabagyo, wala na po kami matuluyan. <laughs> Lalo na po pag nagaulan. Anong hirap po.
Yun, hirap na hirap talaga pag mag-aulan at mag-shower talaga.
Tulong-tulo.
Nailag kayo kapag may tulo <laughs> kayo nga eh.
Dito kami lang nagatiis sa maliit na kubo na ito.
Dito sa kubo na yan.
Diyan kami talaga mag-iina. Diyan lang kami nagatiis. Kasi yung loob namin, hindi na namin maanuan, matuluyan kasi nga ni tulo din.
Bulok na yung ano. Tapos magkita kayo nung asawa mo ay ilang buwan din. Tagal.
Parang ano na siya doon, parang 5 months na siya doon.
Ah, di ang uwi niya ay ano, matagal din.
5 months na siya doon.
Matagal din ang uwi. Kaya
Kaya yun lang po ang hinihingi ko sa inyo ng kaunting tulong. Kung ano naman po, maraming maraming salamat po kung ako'y tulungan ninyo.
yun po mga viewers, sana po meron pong sa dami, sana po sa mga <laughs> dami kong mga viewers, sana po may makatulong man po kahit man lang yung bahay na lang po maitulungan po sa kanila para po meron naman po silang masisilungan, dahil sila magtatakbo-takbo pag nagabagyo. Tsaka importante po kasi yung bahay na ano ay oo, maayos-ayos kahit man lang ano dahil sa yung ano pagkita naman nung kasi hindi kasapat talaga yung ano kita talaga nung ano talaga.
Ngayon, maayos-ayos naman po. Hindi sapat, Merx. Kumbaga sa ano po ay pang ano lang, saktuhan laang, saktuhan.
To, pang ano yung ano pala yung parang oo, wala nang hindi na makabudget ng ganito.
Hindi na makabudget na para sa bahay na makatabi ng konti, wala.
Oo. Oo.
Kaya yun lang po ang hinihiling ko po.
Yun lang ang ano. Tapos ang kahilingan din niya yung kanyang anak kahit man sila mahirap ay makapag-aral talaga.
Yung mga anak ko.
Para yun na lang din ang maipamana niya sa kanyang mga anak na kung mag-asawa man, at least makatapos, makapagtrabaho. Tinaguyod po nila. Tinaguyod talaga para lang talaga makapag-aral. Yan po ay sige, salamat po sa mga manunood, sa mga subscriber. Sana po kayo po ay meron pong pusong maawain, mapagmahal at umiibig sa kapwa na humihingi po kami ng tulong po sa inyo. Salamat po at God bless you.